Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Pasalamat po tayo sa Diyos at ipinagkaloob niya po sa oras na ito tayo pagsama-samahin sa lugar na ito. Bagamat ang lahat ng tao sa ating paligid ay abalang-abala sa kung ano-ano mga ihahanda mamaya. Pero tayo,
Iba.
una nating binigyan ng pansin yung paghahanda ng ating nag-iisang kaluluwa.
Iba ang inahandaan natin. O, ano hinahanda natin?
Walang iba ang dalhin natin sa templo at makinig tayo ng tinatawag na aral ng Diyos na siyang tinapay ng buhay na pinakakailangan ng ating kaluluwa upang tayo'y patuloy na mabuhay dito sa ibabaw ng lupa.
Ang sanlibutan, ang hinahanda, material na bagay. Tayo naman, espiritual na bagay.
Yung pagkain material, sabi nga, napapanis, may hangganan. Pero yung kinahalaga natin ngayon, spiritual, hindi napapanis. Hanggang sa ikalawang buhay, mapapakinabangan natin. Meron po tayo ngayong mga sitas sa oras na ito. Dako po tayo dito sa isang aralin. Sabi po dito sa sulat ni Apostol Santiago, sa Kapitulo tres, versikulo ten hanggang labing-siyete. Maganda po ito. Ito po, yung sinasabing tungkol sa bibig. Ang bibig, di ba ga, ang bibig, parang kaganyan siya. Nandun sa loob yung dila, nababakuran ng ngipin. Bakit yung ngipin may bakod ng dila? Ay, yung dila may bakod ng ngipin. Alert pala talaga. Para, sabi nga, sabi ko, kung ang dila ay labi-labi, kakatong ng ngipon. Kaya binakuran siya. Ngayon, sabi dito, sa bibig din lumalabas ang pagpupuri, paglait. Totoo po, pagpupuri sa pamamagitan ng dila, sinasabi, glory to God! Hallelujah! Purihin ang Diyos.
Pero, sabi dito sa sinundan, siyang ating ipinagpupuri sa Panginoon at Ama, at siyang ating ipinanglalait sa mga taong ginawang ayon sa larawan ng Diyos. Halimbawa, sa pamamagitan ng bibig, pinupuri natin ang Diyos. Hallelujah, glory to God. Pero yung nilikha na tao ayon sa wangis at larawan ng Diyos, nakaparehas din naman ng hitsura ng mukha natin. Nilalait natin. Na, na-disgrasya lang yung mata, bumaba na. Nilalait na natin. Natadtad lang ng tagyawat. Sabihin na natin, pangit mo. Hindi ba kapaglait yun? Panlabas na anyo lang yan. Sabi nga, ito lang katawang laman ng hinuhusgahan natin o hinahatulan. Ang importante po dyan, yung kalagayan ng nasa loob ng bawat isa sa atin. Kaso po ang tao tumitingin sa panlabas. Na nagkaroon lang ng diferensya yung katawan, kaya naging pabaya lang sa sarili yung kapwa natin, hindi nakaligo, mabaho na yung kilikili, lalaitin na natin, tutuyuin na natin. Hindi dapat ganun. Kundi ang Diyos tumitingin sa puso at isipan ng bawat tao. Kay maitim man yan, kay pangit man yan, kay ano bang amoy niyan, mabaho man yan, ang mahalaga, ano ba ang kanyang ginagawa, ang laman ng kanyang puso. Siya ba ay masunurin? Sabi nga sa English, don't judge a book
By
By
by its
cover.
cover.
cover. Huhusga natin, dahil sira na yung cover, pero yung laman pala ng Bible pala yun. Kaya kinakailangan tingnan natin yung panloob na kaanyuan ng tao, huwag yung panlabas, para hindi tayo makapanglait sa kapwa. Ngayon, mga kapatid ko, ang mga bagay na ito ay hindi nararapat magkagayon. Warning po yan ni Apostol Santiago. Bakit po? Ang bukal bagay, iisa lamang siwang ay binubukalan ng matamis at mapait. Doon kaya sa bukal. Ano yung Bicol ng bukal?
Bravo.
Burabod. Duman o sa burabod. Pwede kaya lumabas doon ang matamis at mapait? Isang siwang lang ang pinanggalingan? Hindi. Hindi ba itong bibig isang siwang din? Pwede ba yun? Duplikara tayo? Pinupuri natin sa Diyos, tapos may nakita lang tayo, nilalapastangan natin yung kapwa. Dapat po hindi magkagayon.
Maaari ba, mga kapatid ko, na ang puno ng igos o higira ay magbunga ng asaytunas? O ng mga igos ang puno ng ubas? Hindi po. Siyempre, kung halimbawa sa atin, wala naman dito sa ating igos, pwede ba magbunga ang bayabas ng santol? Hindi. Sabi nga, makikilala ninyo ang puno sa kanyang bunga.
Bunga.
Ang bawat puno may binhi. Ang binhi galing sa bunga. Kaya po, kahit anong gawin natin dyan, pero ngayon, manood tayo sa video. Meron dyan, papaya nagbubunga ng watermelon. Sa kung ano-anong pinagagawa nila na pinagsasama-sama o pinagkukumbay. Pero yung lalang ng Diyos o linikha ng Diyos, hindi po yung nagbago.
Kaya siya.
Binago lang ng tao dahil sa kanilang katalinuhan. Isipin natin, hindi ba nilikha ng tao, unang tao, si Adam, lalaki. Pinatulog si Adam, hindi kawasang tulog, sinugatan, kinuha yung tadyang ginawang babae, pagising niya may kasama na siya. Pero bakit lumipas yung panahon? Apat na ngayon.
<laughs> May bali-bali.
May alanganing babae at lalaki, o babae, naging alanganin na pwedeng lalaki.
May may, may ditiyak. Ditiyak. Itong bakla sa pangtumboy mga ditiyak.
At meron ding lalaki na kaparehas na rin ng babae. Sino may likha nun? Kumbaga yung mga tao din, sabi nga, ang bakla hindi nanganganak, pero magdamag lang, kinabukasan, marami na sila. Dahil sa pakinding-kinding, malak malakas ika ang kita dito. Magkolorete ka lang sa mukha. Kaya yan po ang nangyayari. Sabi dito, sino ang marunong at matalino sa inyo? Hamon ito ni sa Apostol Santiago. Sino ang marunong? Anong klaseng karunungan? Ito ba'y mula sa libro? Ito ba'y mula sa turo? Karunungan mula dito. Sino ang marunong at matalino gamit ang utak? Ipakita niya sa pamamagitan ng mabuting kabuhayan. Ngayon, kung halimbawa, tayo po ay isang taong madaya, yan na yung nandyan sa loob natin, madaya talaga tayo. Kaya nga, binabago sa pamamagitan ng pagsisisi at pagbabalik loob para marekondisyon ang utak.
Na dati makasalanan tayo, kumbaga malayo ang Diyos sa atin, nung tayo ay tinawag sa pamamagitan ng aral na antig ang ating damdamin, kumbaga parang may sumundot yan sa ating puso, na parang nasaktan tayo at lumuha tayo, ito na yung tinatawag na salita ng Diyos. Sabi nga, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay. Ibig sabihin kumikilos siya, banal. Hinahanap niya ang kapanatagan ng ating puso o kaluluwa. At mabisa kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Ibig sabihin kapag yan bumabaon sa ating kaluluwa, sa ating espiritu, sa ating mga kasukasuan, ibig sabihin niya na yung salita ng Diyos nang magpapabago sa atin. Ngayon, kung tayo po ay nakarating na sa pagsisisi, meron tayong talino at karunungan. Dapat ipakita natin sa pamamagitan ng mabuting pamumuhay. Kung halimbawa,
Both.
sakim tayo sa kapwa, kahit sabihin na malaki ka pa dyan, mabuti akong tao, yung pagkakilala naman ng kapwa, sakim ka talaga, doon ka makikilala yung magiging salamin natin, yung kapwa natin na nagsasabing sakim tayo. Hindi pwedeng sabihin na, sabi nga, magbubuhat ng sariling bangko. Ako'y kakay mabait na tao. Ngayon, nilalagay, kilala mo ba ito? Pag sinabi, ah, oo, yung madaya yan, oh. Eh, yun na yung pagkakilala sa iyo. Yun na yung, yung kabuhayan natin, madaya. Ngayon, sabi dito, sino ang marunong hamon at matalino, ipakilala. Kinakailangan pagsikapan natin, ibabatay natin sa karunungan na angkin natin yung pagiging mabuting kabuhayan. Sabi dito, ipakita ninyo sa pamamagitan ng mabuting kabuhayan ang kanyang mga gawa sa kaamuan at kaamuan ng karunungan.
Amo anang
Dati tayo, hindi baga kapag tayo ay napapansin o nasisita, hindi baga nagre-react agad tayo.
thirteen.
Ngayon, kung tayo po ay gagamitan natin ng karunungan at katalinuhan, kapag pinapansin tayo, may kaamuan na dapat. Hindi yun sasabihin na, hindi baga, hindi baga ganito ka, di ba ang bilis na, hindi naman.
Kung may kaamuan tayo, tanggapin natin dahil ginawa natin yun. May kaamuan na. Pero kung itatanggi pa natin, sa kabila ng ginawa man talaga natin, nagiging sinungaling tayo sa ating sarili. Kaya, yung karunungan, hamon yun, gamitin natin yung karunungan at katalinuhan ng bawat isa sa atin sa pamamagitan ng mabubuting gawa na nakikita ng ating kapwa bilang pagkakakilanlan sa bawat isa sa atin.
Binaliktad.
Huwag yung sarili natin pagka, yung pagkakilala na ako'y kangay mabait, pagtulog siguro. Na ako'y kangay mabuting tao. Kahit sabihin pa natin mabuti tayong tao, kung ang ipinapakita natin sa kapwa ay hindi naman pala mabuti, tayo lang po ang nagpupuri sa ating sarili. Dapat galing sa iba yung pagkakakilanlan sa atin. Sabi dito, ngunit kung kayo'y mayroong mapapait na paninibugo, kung mawala sa atin yung tinatawag na tiwala sa isa't isa. Sabi nga, ang paninibugo, inggit o silos. Kumbaga, mula yung sa halimbawa, ang gusto mo, ikaw lang meron. Para yun sa mag-asawa, kaya nagsisilos dahil ang gusto mo, sa'yo lang bumaling. Parang ganun, makasarili kasi ang silos. Ngayon, kung tayo na kay Kristo na, meron na tayong tiwala sa ating asawa kahit umalis man siya, saan man siya pumunta, may tiwala tayo sa kanya na hindi tayo lulukuhin. Pero, kung umiiral pa rin ang silos, makasarili po yun. Kaya po dapat isipin natin unang-una, pahalagahan natin sa ating puso na mawala dapat yung mga mapapait na paninibugho. Nakakapinsala po yun. At pagkakampi-kampi sa inyong puso, na akong ikangay sa ganito, ako'y sa kanya, hindi po. Dapat maalis po yan. Sabi nga, magkaroon kayo ng isang pananampalataya, isang Panginoon, isang bautismo, hindi yung pabago-bago tayo na minsan ang mga tao palipat-lipat ng sikta o reliyon, di malaman kung saan talaga ang gusto niya. Kapag siguro, hindi nasasagasaan yung kanyang mga gawa, lipat siya sa isang sikta. Dahil hindi siya tinutuya doon, hindi siya kilala doon. Kung tayo talaga may pagkakatiwala kay Kristo, Handa nating iharap ang ating sarili sa kapitbahay natin na ganito ako, ganito akong tao. Hindi dapat natin ikahiya. Nalalayo pa tayo, hanap pa tayo ng ibang sekta na malayo na hindi tayo kilala at doon tayo magpapakilala ng lubusan. Sabi nga, dito na, ba't pa tayo lalayo? Kaya po, kapag yan po ay nawala sa atin yung mga pagkakampi-kampi na yan, na ako'y kangay kay Kulano, kay Kulana, tunay nga po nawala na tayong pag-iimbot, pantay na ang pagtingin natin sa iba. Ano pang sabi dito? At huwag magsinungaling laban sa katotohanan. Kung ano po talaga yung totoo, yun na yun.
Mami, Angel, Angel.
Halimbawa, ganito lang talaga ako. Halimbawa, mababa lang talaga ang pinag-aralan. Yun naman talaga ang katotohanan. Ba't pa natin eh, magpapanggap pa tayo na tayo marunong? Iyon naman talaga ang natapos. O kaya po dapat, yun na yun. Tanggapin na natin yung katotohanan. Sabi dito, hindi ito ang karunungan bumababa mula sa itaas, kundi ang nauukol sa lupa, sa laman sa dyablo.
Para
Totoo po. Ibig sabihin, yung lupa, laman, at dyablo, magkakasama po yan.
Ano sabi, ano mo, tsinelas mo?
Sabi nga, sa ibang parte ng Banal na Kasulatan, kung kayo'y nagsisiasa sa buhay lamang na ito, kayo na ang pinakakahabag-habag. Ano pong ibig sabihin? Halimbawa, ang inaasahan lang natin, yung kakainin natin ngayon hanggang bukas. Yung makatapos lang yung anak natin hanggang sa mabigyan ng buhay.
Di niya
Kung yun lang ang limitad, limitasyon ng ating pagpapahalaga, kahabag-habag po tayo. Bakit?
Kakarawa.
Lahat yan may katapusan. Pero kung ituturo natin sa anak ang manalangin, ituturo natin sa anak yung mga salita ng Diyos. Kumbaga, nakapagturo na tayo ng ibang bagay na hindi na para sa sanglibutan ito. Kasi dapat hindi connected sa laman, hindi connected dito sa, sabi dito, sa lupa, laman, o dyablo. Sapagkat itong lupa na ito, mawawala. Itong katawan na ito mawawala. At ang dyablo ay mawawala din. Hahatulan yan pare-parehas. Kaya dapat maiba tayo ng kalagayan.
Nagsabi ibo.
Ma-divert yung ating sarili patungkol doon sa pangako ng Diyos, yung buhay na walang hanggan. Hindi na yung ngayon, kundi mag-move na tayo doon sa isang bagay, yung pangka, panghabang buhay. Ano ba sabi dito?
Sapagkat kung saan mayroong paninibugho at pagkakampi-kampi, ay doon mayroong kaguluhan at lahat ng gawang masama. Totoo po. Dahil sa silos, minsan, sa haka pa lang ng puso, nakita niya may kasama yung kanyang asawa. O kaya, karelasyon pa lang, nakita niya na nakipagkita lang doon sa isang lalaki, nakakagawa na ng masama. Hindi ba nababalita yan na may katransaksyon siya ng ngalan mo, delivery lang pala yun ng courier na nag-order ka sa Shopee, pagkatapos pinatay na. Hindi ba gagawin ang nangyari? Mga gawang masama po yun. At ganun din yung kaguluhan. Hindi po nagkakaroon ng kapanatagan ng isang pamilya kung nagsiselosan ang mag-asawa. Ganun din yung nagkakampi-kampi na ako'y kangay kay Pedro, ako'y kay Juan, hindi dapat ganun. Kundi dapat hindi tayo tumitingin ng kapartido. Dapat libilado lang at pantay lang sa lahat. Para walang gulo. Maigi ngayong nasa gitna lang tayo. Layo lang, alalay lang sa ating ginagawa. Hindi nakikilala kung saan tayo. Sapagkat iniiwasan natin na tayo'y pagmulan ng ikapapahamak o ikatitisod ng ating kapwa. Ano pa sabi dito? Ito pang kilalanin natin. Ngunit, ang karunungang buhat sa itaas ay una-unay malinis. Kapag ang hangarin natin malinis, yung bang tumulong tayo sa kapwa, hindi para papurihan ng sarili, tumulong tayo sa kapwa, hindi para lamang kilalanin o magpakilala, tumulong tayo sa kapwa dahil sa tinatawag na pag-ibig. Malinis ang ating hangarin. Tumulong tayo sa kanya dahil nabibigatan na siya sa problema, nabibigatan na siya sa kanyang mga dinaranas sa ngayon, na kinakailangan niya na magkaroon naman ng kapanatagan ang kanyang kalooban. Ang tawag doon pag-ibig, pagpapahalaga sa kalagayan ng kapwa. Ano pa? Mapayapa. Hindi ta, hindi walang kaguluhan doon. Panatag lahat. Ano pa? Na, nandito. Banayad. Walang pasikatan. Ano pa? Madaling panaingan. Sa oras na Yung halimbawa, pag isang tao may angking karunungan, sa oras ng pangangailangan, madali mo siyang lapitan. Hindi yung babaliwalain ka o kaya hindi ka papansinin. Puspos ng kaawaan. Ibig sabihin, nandun na ang pagiging pusong mahabagin, umawain. Ano mang oras, ano mang kalagayan, kung titingnan natin, hindi ba lahat naman tayo may problema? Ngayon, meron lumapit sa atin, isa rin may problema. Kapag yung problema ang ng ating kapwa ang inuna natin, sa halip yung sarili nating problema, ang tawag doon, puspos ng kaawaan at ng mabubuting bunga. Inuuna yung iba bago yung sarili. Dapat ganyan po ang karunungan na matatanggap natin. Hindi yung makasarili. Naunahin mo na yung sarili dahil hindi pa ako kumain sa kana. Hindi. Isasakripisyo mo ang sarili na gutom, gagawin mo yon. Dahil si Kristo nagbigay ng halimbawa, inuna niya ang kapwa bago, bago ang kanyang sarili. Inuna niya ang kalagayan mo. Sinulat lahat patungkol sa kanya na inihulat ng mga propeta para sa lahat ng tao bago niya iniisip ang kanyang sarili. Na minsan na rin siya parang gusto niya na rin sumuko. Anong sabi niya? Ama, kung maaari sana lumagpas sa akin ang sarong ito. Huwag ang sarili kong kalooban ang mangyari, kundi mangyari ang iyong kalooban. Dapat po ganun ang mindset natin. Ganun ang pag-iisip natin. Walang inaayunan. Ibig sabihin, kay kaaway man yan, kay kaibigan, pakitunguhan natin. Hindi yung, pero kung tayo po nabubuhay pa bilang isang tao na, ma, na sabi nga, makasanlibutan pa. Ang makasanlibutan po pa kasi ganito yan. Kapag nakarinig ng isang salita na masakit sa tinga, nagdadamdam pa, ang tawag doon makasanlibutan. Pero yung mga maka-spiritual na pag-iisip, hindi na po yung nagdadamdam. Kundi, sabi nga, ano man gawin sa'yo, hindi sa'yo yan ginawa, kundi sa akin. Sabi ng ating dakilang Panginoon. Kaya kung tinuya tayo, hindi tayo ang tinuya, kundi nananahan na si Kristo sa buhay natin. Siya na ang tinutuya, hindi tayo. Kaya huwag natin na angkinin. Kapag nasaktan tayo, wala pa si Kristo. Sarili pa natin kalooban dahil naantig pa ang ating damdamin, ang ating isip. Kaya dapat, kung ibinihis na natin si Kristo, hindi na yung dati nating pagkatao na tayo madamdamin, na tayo'y minsan Kumbaga, natatats agad tayo kapag kinakausap ng ating kapwa. Kundi, dapat mag-mature na tayo. Tingnan na rin natin ang ating sarili. Ako ba'y makasanlibutan pa? O maka-spiritual na yung pamantayan ng aking ginagawa? Kasi kung makasanlibutan pa, nasasaktan pa yan. Pero kung yan ay maka-spiritual na, ibinihis na si Kristo at nandiyan ang Espiritu Santo, hindi na po yan madamdamin. Kundi binago na yung pagkatao. Kaya, may apply na natin yung sinasabing walang inaayunan. Kay tinuya man tayo niya, nilibak noon, kapag lumapit sa atin, hindi na natin itatakwil. Ituturing natin siya na isang mahalagang tao sa atin. Isipin na lang natin, tinuya tayo, tapos ngayon nagpapakumbabang lumalapit, hindi ba ka kinain niya yung kanyang ego para lamang magpakumbaba at kausapin tayo? Dapat yun ang isaisip natin. Walang pagpapaimbabaw. Kapag huli, dapat wala pong kaplastikan. Na tinulungan natin, halimbawa, lumapit sa atin, tinulungan natin, pagtalikod, tinira naman natin. Madigdis naman yan, pagkaiko ako. Hindi po dapat ganun. Kinakailangan, yung pagtulong natin, may katapatan mula sa puso na hindi po dapat dahil sa kailangan lang kaya lumapit sa atin, kundi walang halong kaplastikan, totoo tayong humaharap sa kanila. Na ito na ako ngayon, hindi na ako yung dati na plastic. Ngayon, totoong tao na ako kahit pa darangin mo sa apoy. Ako na ito. Dapat ganon. Kaya meron na iwan dito isang verse, sabi dito, at ang bunga ng katwiran ay natatanim sa kapayapaan sa mga nagsisigawa ng kapayapaan. Kaya po, tangan, para kita, uh, para tayo manatili sa katwiran, kinakailangan pakanasain natin na yung pamumuhay bilang isang taong totoo sa ating kapwa. Hindi yung pabago-bago ng isip na kumbaga, dahil ngayon sumasabay tayo sa init ng panahon, sumasabay tayo sa puno, hindi po dapat gano'n. Kundi meron tayong isang panuntunan sa ating kapwa. Hanapin natin yung karunungan mula sa itaas Ipadama natin yan sa ating kapwa. Gagamitin tayo ng Diyos kung tayo karapat-dapat. Pero kung nabubuhay pa tayo sa dati nating pagkatao, hindi pa po tayo karapat-dapat doon sa karunungan mula sa itaas. Malamang yan ay mula sa laman, mula sa lupa, at sa diablo. Kaya, huwag nating iisipin unang-unang ating sarili. Unang-una tingnan natin ang kalagayan ng ating kapwa.
Ay ta!
Kaya siya lumapit sa atin dahil kailangan niya tayo.
Sabi ko sarong beses pa, dai ka nang agadi dyan.
Ipakita natin yung karunungan mula sa taas, hindi yung galing sa lupa, sa laman, at sa diablo.
Ayun na, nahihiling ka na igdi sa digdi.
Siguro hanggang dyan na lang muna yung maibabahagi natin. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos. Ano man ang ating mga kahilingan, idulog natin lahat sa Diyos, karaingan man, problema o karamdaman, lahat ng yan, ilapit natin sa Kanya at ipagkakaloob ang kapanatagan ng ating mga kaluluwa. Salamat at pagpalain tayo ng Diyos.